Kung babalikan natin ang Showtime days, isa sa mga pinakakilala noon sa stage, si Coleen Garcia. Mula sa pagiging model hanggang sa pagho-host sa It's Showtime, unti-unti niyang nakuha ang atensyon ng madla. At ng isang co-host na hindi niya inaasahan, si Billy Crawford. Noong una, maraming nagtaka. May age gap kasi sila. At may mga nagsabing, baka showbiz love team lang to. Pero habang tumatagal, kitang-kita sa mga mata nila na totoo. Habang nagbibiruan sa stage, may mga palihim na titig, mga ngiti na alam mong may kahulugan. Taong 2013 nang unang lumabas ang mga balita na nagkakamabutihan na sila. At sa kabila ng mga intriga, pinili nilang maging totoo sa isa't isa hanggang sa tuluyan ng umusbong ang isang Showtime love story na hindi scripted. Pagkaraan ng ilang taon, noong December 2016, nagpropose si Billy kay Coleen. Simple pero puno ng emosyon. At syempre, yes ang sagot ni Coleen. Pagdating ng April 20, 2018, sa napakagandang Balesin Island Club, sila'y ikinasal sa harap ng pamilya at malalapit na kaibigan.
To marry you. I make a commitment to you today in the presence of our Lord.
And before all these people, to become your wife and helpmate. I commit to love you and submit to you as my spiritual covering.
Pero gaya ng anumang relasyon, hindi palaging madali. Sa isang interview, inamin ni Coleen
Never kami nag-break. There were a lot of instances na parang almost, pero not really kasi hindi siya pumapayag.
No, at saka who doesn't go through rough patches, di ba?
Yeah.
So hindi siya pumapayag.
Hindi talaga.
Gusto ko yun.
Sabi niya, "No, we'll fix this." Pinaglalaban niya talaga always yung relationship. And I'm thankful for that kasi most of the times na gumigive up ako, it's really because, not because may nagawa siya, pero dahil napapagod ako.
Nangyari ito even after the marriage?
Kasi I think ganun lang kasi talaga ako dito.
<laughs> Dumating ang bagong yugto ng buhay nila. Noong September 2020, ipinanganak ni Coleen ang kanilang unang anak, si Amari Crawford, sa isang home water birth. Isang makabagbag damdaming karanasan, sabi nga niya, ang pagiging ina raw ang pinakamatinding role na ginampanan niya. Pagkalipas ng 4 na taon, muli silang nabiyayaan. August 2025, ipinanganak naman ni Coleen ang kanilang pangalawang anak, si Austin. Pero may twist sa kwento. Habang nanganganak si Coleen, si Billy ay nasa eroplano pa raw. Hindi niya nasamahan sa mismong oras ng panganganak.
Sabi ni Billy, "I have to be more here." Isang prangkang pag-amin na kahit matagal na silang magkasama, lagi pa ring may mga bagay na kailangang ayusin bilang mag-asawa at magulang. Pero kahit may mga pagsubok, sa tuwing magpo-post si Billy sa anniversary nila, makikita mo pa rin ang pag-ibig. Noong April 2025, binati niya si Coleen ng mga salitang, "I am still a billion X's in love with you." At ngayon, sa 2025, makikita mo na mas kalmado na si Coleen. Mas focused siya sa pagiging hands-on mom at sa mga bagong proyekto, habang si Billy naman ay patuloy sa kanyang career, pero mas inuuna na ang pamilya kaysa sa spotlight. Maraming beses nang sinubok ang pagmamahalan nila, pero sa huli, pinatunayan nilang hindi kailangan ng perfect na relasyon. Kailangan lang ng dalawang taong handa lagi sa laban. Kung dati, magka-tandem lang sa Showtime, ngayon, magka-partner na sa tunay na buhay. Ito ang love story nina Billy at Coleen Crawford. Tunay, totoo, at patuloy na nagiging inspirasyon.